Ay, sa wakas mga kaburnox, nanay bintana ang atong balay. Tapos nana po'y porma ang atong pantawan. Mao na ang atong porma sa atong balay mga kaburnox. Kuwang na lang ni siya siling sa kanang diya sa pantawan nya. Akong gipaubos-ubos ang kanang flooring sa pantawan kay para sa motor. Nya ang diri wala pa po na pinisingan ang sa ubos. Kamay na lang mga kaburnox para mabalhin na nila mama. Nya. Nindota kay sa paminaw no na wala gyud ta nagdahom ba nga makabalay tag ingani. Gamay na lang pag-antos ani. Murag pila na lang siguro ang mapalit nato nga materyales ani para mabalhin na po dayon siya. Yan, nindot kayo tan-awon mga kaburnox. So. Nya. Ang sa gasto day ani mga kaburnox, wala pa gyud nako matotal tanan kung pila gyud kay on process pa man gyud siya, napay mga pamalitonon, mga ginagmay. Mao ni atong balkon no, nindot kay tan-awon ba. Grabe, pero bahalag ingani lang atong balay basta dili lang ta matuan, labi na sa akong mama kay katong yung paghawa na nako din pag-uli nako ang ila akong katugan ay payong para ang kana bitong tulo sa uwan dili mo largo sa ilang ulo o sa daanan sa akong pagumangkon. Pero karon murag nindot lang kay sa paminaw nga ang imong hinaguan naa na nakita na nimo. Hinahinay lang yun taan yung aginod mga kaburnox kay ang tanan nga atong gihaguan na lang gyud mapaingnan. Basta magtipid-tipid lang ta, syempre nabot tay plano kung asa nato idapat ang atong hinaguan kay og gasto kay gasto ra ta. Lawas ta raway punan, wala ta kabalo kung asa padung ang atong lawas or halimbawa mapalya-palya, wala tay makitaan. So mao na ni atong CR diri mga kaburnox. Simple ra gyud kay nga CR, ang importante nga <laughs> ma-CRan lang gyud, wala pa na human og flooring. Ganahan lang ko mo tan-aw sa balay ba kay siyempre wala gyud ta nag-expect nga makabalay taging ani, bisan to dili siya bongga, importante nga hapsay na gyud siya. Nya diha butang pa na ako nagdivision da sa tunga mga kaburnox, palitanan palagi. Kamay na lang gyud pagantos aning balaya, mapurma na gyud ni siya, gubot pa kayo.
Sagdi lang kay kung mahuman na gyud ni siya, kanang mapuy-an na gyud, mabalhinan. Dito ra ninyo makit-an sa akong manghod kang batang pasaway. Kani kay nagpa-video-video ra pangod ko kay naman pud tay mga followers nga unsa na daw update sa atong balay. So sinsya na mo, mga kaburnox, nga mao ra niyang nakuha nato. Sagdi lang kay punpuhon ma-update ra mo sa akong manghod. Diri ra tama na atong video, mga kaburnox. Makita lang na ninyo sa kanang paghuman jud sa balay dito sa akong manghod, sa akong batang pasaway. Yeah. Daghan kay salamat dai sa inyong kanang walay puas nga pagsubaybay sa atong video bisan tuod layo na ko, na nako diri sa laing nasod na gihapon mo. Grabe kainit ang inyong pagsuporta sa amoa, labi na sa akong manghod. Mao ra ni akong masulti sa inyo ha, amping lang ta kanunay kung asa man ta karon sa kalibutan. Ya, ampo lang gyud ta permente, mga kabornox, di ba? Mura na atong pinakadabis nga armas. So, God bless and more blessings sa atong mga isig pamilya.